Ano ba naman yan? Isang linggo na yon, hanggang ngayon wala pa.
Uy.
Eh, hindi po pwede yun.
Tay.
Uy, eto, yung pinadideliver ko isang linggo na wala pa.
Ano yun? Sino kausap mo na yan? An ano ba yan?
Ay, yung parcel na in-order ko.
Parcel?
Oo.
Isang linggo wala pa.
Isang linggo nga eh. Kaya nasar-nasar ako eh.
Grabe. Tagal naman no, parating na.
Sabi, parating na, tinawagan ko nga kanina eh. Hello?
Tawagan mo nga ulit. Ang tagal na yan ah.
Oh.
Di,
Paparating ka ng paparating, hanggang ngayon wala.
tayo pagka ganyan, hindi na dumarating, eh, pa-cancel mo na yan.
Kaya nga, kung ganyan na lang ng ganyan, i-cancel mo na lang.
O baka nandyan na, baka parating na.
Ah, andito ka na.
O sige.
O, sige.
Tay, puntahin mo na ako rito ha. Eh, antay mo na lang, darating na yun.
Oo, sige. Oo. Hello?
Hello, sir.
Asan na yung pinadideliver ko sa'yo, yung parcel na ano, isang linggo na yun ah.
On the way na, sir. Andito na. On the way na.
On the way na, ang tagal-tagal.
May problema, sir, sa ano, sa delivery, sa ano.
O sige, hintayin ko dito sa may half court ha.
Yes, sir, yes, sir. Pa- Parating na, sir.
Road three.
Malapit na ako, sir.
Sige, hintayin, hintayin ko ha.
Yes, sir, yes, sir. Ah, andito na ako, boss. Parating na. Malapit na.
Parating na malapit na ito, hintay ako ng hintay.
Malapit na po ako sa half court. Andito na.
O sige, hintayin ko ha.
Ano bang damit niyo, boss?
Basta ako nakaputi at saka naka-short.
Ah, andito na po ako sa tapat niyo, boss.
Ha?
Andito na sa harapan niyo na. Andito na sa court.
Oh.
Oh, sir. Ito na, sir, yung ano niyo. Parcel. Andito na, sir. Ito na ang parcel niyo.
Kanina ka pa?
Ngayon lang, kararating ko lang, sir.
Kanina ka pa?
Kararating ko lang.
Oh. Salamat.
Thank you.